Good evening.
Aba, gandang ngiti ah. Ngayon lang nauwi eh.
Mami, magandang gabi. Kamusta?
Oy.
Daddy.
Wow! Par anong sa kwarto?
Pahinga lang ako sa kwarto ah.
Ba't didiretso ka agad din eh?
Papahinga lang ako.
Baka naman gusto kang kausapin nila, Mami.
Halika lang, maupo ka lang din eh, maupo ka lang.
Ba?
Baka ah, nakakalimutan mo ha.
Oh.
Yan.
Yung vlog mo, napanood ko.
Anong vlog?
Kaya
Naku!
Maraming vlog ah.
pala hindi ka nakauwi no Sabado eh, hindi ka nagising.
Naku!
At?
Napuyat ako, di ako ginising ng mga kasama ko.
Hindi ka napuyat.
Uwing-uwi na nga ako nun eh.
Ah.
Nalasing ka.
Nalasing.
Sige.
Oh, ano yon?
Paano nalasing ba?
Ano eh, tanong sa dati mo napanood namin.
Ba! Ay, grabe.
Eh, ginigising ka, di ka magising eh.
Oh.
Oo nga.
Napuyat nga lang ako nung nanood kami ng Netflix noon.
Pati yung cellphone mo, alarm ng alarm.
Oh.
Patay ka ng patay.
Oh. Tunog ka ng tunog ng tunog ng cellphone mo.
Eh, si Kalu nga kasi kagraduate na nun, nag-ano lang kami.
Pinaghanda ka namin ng pagkain eh.
Nag-ano lang ako nun, pineapple juice.
Yan. Naku.
Gaya kami ng gayak at uuwi ka. Alam mo naman pag uuwi ka, iniluluto ko yung gusto mo.
Ayan.
Oh.
Nandito naman na ako.
Napanis yung ulam, kuya.
Napanis, tinapon ko na.
Nandito naman na ako ah.
Abe, wala na nga talaga kami magagawa.
Sinumbong na naman siguro.
Anong petsa na? Ano sinumbong?
Oh.
Sinumbong siguro ako nito, no?
Ano sinumbong eh, napanood nga namin.
Oh.
Gumaganti sa akin to eh.
Oh.
Ba't gaganti sa'yo yan? Di marunong gumanti yan.
Ah.
Oh.
Eh.
Aba?
Sayang yung pera, yung luto, yung effort ni Mami.
Oh, tingnan mo. Hindi mo nalalaman yung effort ko na ginagawa.
Ano ba?
Namamal namamalengke, nagluluto ng gusto mo.
Ayan.
Ano ba yung ulam?
Tapos, ay ngayon, alang ulam at mm, alangan na ubos.
Okay lang walang ulam, busog na ako sa pangaral.
Ay, yun eh.
Ayun ako.
Ba, talagang ganun yung anak, kahit may edad na, pinapangaralan pa yan.
Oh.
Hmm.
Oh.
Ayun.
Ano, minsan lang naman, pineapple juice lang naman akong ganun.
Kaya dapat mm, sumu sumusunod sa magulang. Eh, ikaw nga yung diet ka.
Meron din naman tayong pineapple juice dito, no? Nung Sabado, mi, di ba, no?
Diet ka nga at mm, tumataas ang timbang mo. Oh.
<laughs>
Eh,
Oh, ano?
Ano?
papahinga na muna ako sa kwarto.
Pagod na pagod ka.
Pagod lang ako mag-drive.
Naku.
Papahinga na muna ako dun.
O, eh, bahala ka.
Si Mami, di mo tinanong.
Ite.
Pagod na pagod din si Mami.
Yung washing nga pala doon, pakitingnan mo.
Naku, ayan na.
Digi, ano mo nga sa kul...
Washing?
Y- yung laman ng washing, tingnan mo.
Bakit?
Oo.
Kadaming laman.
Oh.
Baka uubra, eh ikaw na muna maglaba at pagod kami.
Mm. Oo.
Oh.
Ako maglalaba?
Abay, oo, isang
Bakit?
Oo.
linggo. Abay,
Tsaka kuya, hindi na kami gumagamit ng washing kasi mataas yung singil ng kuryente kaya kakamayin mo na lang.
oh. Mm. Kakamayin mo lang ngayon yun. May sabon naman dyan. Oh.
Kompleto na tayo dyan.
Kompleto dyan. May Zonrox, may Downy.
Dali na, magsimula ka na.
Ikaw na muna maglaba at ako'y napapagod.
Magsimula ka na.
Sinumbong mo na naman ako.
Ano, sino po? May internet din kami, nanonood kami vlog mo.
Huwag mo na naman ako.
Ano ba?
Ayan. Ay! Sinisira mi yung washing mo, Mi.
Aba?
Ay.
Ayan, oh. Dinadabong pa, oh.
Ay, bakit nagdadabog ka? Pagka nasira yan.
Asan yung sabon?
Pagka yan, pagka yan nasira, ibibili mo pa ako ng bagong washing machine.
Tsaka yung downy. O, kasi ako na, ako na maglalaba.
Oh, sige, sige. Ano, magpatuluan mo muna at mahinay tulo.
Yes.
Magpatulo ka muna doon.
<laughs> Masama ng tingin sa akin, Mi. Para akong
Bakit
Hindi, okay na. Hindi, mami.
aanuhin mamaya.
tinitingnan?
Abot mo na lang mami sa akin yung sabon.
Bakit tinitingnan mo si Jiggy ng masama?
Ayan na, Mi, ah. Ayan nga.
Hindi, tinitingnan ko lang yung ano.
Alan?
Ano?
Oh.
Ano?
Okay na yung sabon, ako na maglalaba.
Ay, lagyan mo muna ng tubig at mm, ibanatan mo na yan. At nang mabinat-binat yung mga buto-buto mo.
Yan, hindi. Baka may hangover ka pa, kaya makakatulong yan.
Oh.
Ikaw kasi, kung ano, nasa, pineapple juice lang ako.
Sinasabi mo.
Joke-joke lang yun, vlog lang yun.
Go, go, go. Ayan, o, oh, sige. Mi,